Madami sa mga content creator ngayon na nagkaroon ng mga violation sa kanilang mga Facebook at yung iba naman, kahit wala silang in-upload na content ng iba at ginawa nila ito ng mga editing ay nagkakaroon pa rin sila ng violation. Katulad nung sa akin, ang naging violation ko ay yung aking profile na naging dahilan kung bakit na-flag ang aking Facebook. Buti na lang talaga ay naagapan ko siya at nakita ko agad ang notification dahil automatic binura ni Facebook yung isang video na in-upload ko na naging dahilan din ng pagka-flag ng aking content. Nung kiniklik ko yung notification ay nakita ko doon ang video na naging dahilan ng pagka-flag ng aking content at nag-request review ako sa content na yon. Nag-appeal ako at may pagpipilian kasi doon kapag i-click mo yon. And then pinili ko yung sila ang nagkamali, which is ang akin lang naman ay para sa awareness. At ibinalik yun ni Facebook yung content ko na yun. Kung hindi nyo mahanap yung notification, ang hirap nun kasi kapag i-click na natin sa violation natin, minsan hindi na pinapakita at hindi hindi mo na rin yun makikita sa Reels video mo or sa long form video mo dahil automatic i-remove or i-hide yun ni Facebook.